Dahil nga nasilip natin sa kapitbahay natin na magluluto at mambuburaot tayo mga kaoblaks. Ayan, bumili sila ng kangkong at sa mga gulay-gulay, kamatis at saka tilapia mga kaoblaks. Mukhang mag-iihaw tayo ngayon. Yan, i-prepare na natin tong kamatis. Yung kamatis na napakasarap kombinasyon sa inihaw mga kaoblaks. Ayan, ang cute-cute ng kamay ko mga kaoblaks. So, <laughs> yan. Prepare muna natin to. Hinay-hinay, baka machop yung kamay. Ayan mga kaoblaks. Nagkikrib pa naman ako ng inihaw na tilapia ngayon mga kaoblaks. Yon, prepare muna natin. So mga kaoblaks, kung bago ka lang sa channel ko, don't forget to sub- subscribe my channel. And pakiclick na rin ang bell button para updated kayo sa mga bago kong videos. Yan, kaoblaks. Yan, ihaw na natin tong tilapia. Madali lang to. Kasi sino naman ang kaluluwa ng tilapia na to. Madali lang tong maluto at prepare na rin yung kamatis natin. Hindi po ako magpapalaman kasi ayaw kong pinapalamanan. Nasisira ang lasa. Kumbaga, hiwalay siya mga kaoblak at saka yung mga ibo-boiled natin na mga gulay-gulay. Bablance lang natin yun mga kaoblaks. Yun, ihawin muna natin. Medyo hirap tayong magpabuhay ng baga ng apoy mga kaoblaks. Pero kayang-kaya yan. Kasi kaoblaks tayo eh. Ba't dahil natin yan kaya? Yan. Madali lang ito mga kaoblaks. Tamang-tama, gutom na rin ako. Para mapaparami na naman ang kain ko nito. At least, healthy living ito mga kaoblaks, gulay at saka tilapia. Hindi tayo kakain ng mga sibo. Yon! Shout out pala sa mga tropa ko dyan sa Bicol at saka sa mga tropa ko dyan sa South Korea, O F W. Shout out sa inyo. Ingat kayo palagi. Ayan. Imikos-mikos na lang natin to. Tapos-tapos na to. Konting tiyaga-tiyaga lang nito at magbantay. Medyo hirap lang mag-ihaw kasi nga mainit mga kaoblaks. Ayan. Yan. Baliktad na natin. Lutong-luto yan mga kaoblaks. Kumbaga paano lang yung luto niya eh. Para yung sa loob niya lutong-luto mga kaoblaks. Pero ayaw ko rin ng sobrang luto ng tilapia pag inihihaw mga kaoblaks. Ito nga pala kaoblaks na tilapia na to, binili ko to ng buhay pa. Yung mga nasa aquarium dyan. Pero galing Batangas to.
Kung pa man iyon sa dagat.
Kaya fresh na fresh, parang ako lang. Wow! <laughs> Ayan.
Dinakdakan.
Malapit na ito mga kaoblaks. Kaunting-kaunti. Yan, mag-ihaw na tayo ng talong. Gustong gusto ko to. Itong talong kasi gusto kong iniihaw mga kaoblaks kasi matamis-tamis siya. Sana walang uod. Pero kasama na yun doon kung may uod mga kaoblaks. Talong pa rin yun kasi doon rin nabuhay sa talong mga kaoblaks. Ayan. <laughs> Oy. Tapos magagawa pa ng ano, ito, sausawan, alamang, ginisa ng maraming sili mga kaoblaks. At ito yung pinag-blanch natin ng mga gulay. At ito naman yung inihaw natin tilapia. Ano pang inihintay natin mga kaoblaks? Bakbakan na to! Yan! <laughs> Mapaparami na naman ang kain ko nito.
I don't wanna be too much, but I just wanna feel your love.
Yan!
I just wanna know how you feel, baby. I just wanna go where your love take me.
Sarap!
I'm losing my sanity.
Kain tayo, kaoblak.
You take me under. For you I surrender. You're making me land on other side of gravity. Boy, you got me under. Boy, you got me fond of you. Boy, you got me in love. I can't ignore it. I wish you noticed me. I wish you knew the emotion provoked in me. Let me live. Let me.